Ilan laman ng isang plastic na gano'n?
Sa sampling po, bibilangin po mamaya.
Uh, bibilangin pa yan. Ha? Bibilangin pa. Isa-isa? Isa, isa lang, isa lang.
Isa lang bibilang.
Mamimili, mamimili kayo, isa lang. Isa natin ibabase lahat.
Ahoy! Ngayong araw nga pala guys ay bibili tayo ng similya ng tilapia na pawawala natin doon sa ating tabo. Bali kung mapapansin nyo nga pala guys, yung kulay asul na yan ay kulambo. Para kasi yan sa mga isda kaya nakatuwad. Pagka sa mga tao kasi nakabaligtad naman. Areng! Ngayon ko lang nalaman guys na yung mga taga-Candaba pala ay mga malalakas sa ginaw. Ganyan po talaga kasi ang paraan ng paghuli ng mga similya ng tilapia. Kailangan mo talagang lumusong sa tubigan. Ganito nga po pala yung paraan ng pagbilang. Bali, tatansyahin natin yan yung unang pili, tapos bibilangin nila yon, and then tansya-tansya na lang.
Kala ko yung panukat na gano'n, may sukat na. Ah, ito, ano na to, isang libo na to.
Nasa limang libo nga pala guys yung in-order nating semilya. Then nagdagdag na lang yung may-ari ng almost one thousand din para sa fish mortality nila na tinatawag. Ang size niya nga pala ay twenty-two millimeter or point eight six inch. Nagsimula na nga ang bilangin ni Kuyang Manong, habang ang isa ay taga-salok, ang isa naman ay tagalista.
Tatlo. Tatlo. Anim.
Kapag nga pala pick up ang ginawa ninyo, ang presyo ng isang similya ay nakakahalaga ng point forty cents.
Lima. Tatlo.
At kapag naman kayo nag-order or pinadeliver, syempre mag-iiba pa rin yung presyo. At nagkabayaran na nga. Kung interesado nga pala kayo guys na bumili ng similya, pwede nyo po akong i-P M para maibigay sa inyo yung number ni Kuya Francis. Ayon nga pala sa kanya, bago natin pawalan dyan yung tilapia, ay rest muna natin ng at least five minutes para ma-adapt ng mga isda yung temperature. Saka natin pawawalan. Ayan nga pala yung tabo namin guys. At pinawawalan na nga, nakatapos na kasi yung limang minuto. Sana ay magsilaki kayo ng malalaki. Makabenta ako at yumaman na ako! Shout out nga po pala sa aking pinsan, si Kuya Mel. Thank you very much sa pagtulong sa akin. Ayun, update ko na lang po uli kayo. Bye-bye!